So, what's up? Nagbabalik ako. It's Ryan James G. Fajardo para ma-share na naman kayo ng mga bagong knowledge sa basketball. So, papunta kami sa court. Nakaayos na ako para sa ano, sa shooting namin tsaka sa mga drills namin. Abangan nyo. Let's go! Kasama ko nga pala si Kuya. Ayan o. Hey, let's go! Yo, so guys, papunta na kami sa venue namin, sa titrainingan namin. At subaybayan nyo kami. Let's go! Papakita ko sa inyo yung daanan. Let's go! So guys, andito na kami sa court. Eh, samahan nyo ako mag-training. Let's go! So, so guys, mag-start na kami. Ikaw kuya, ano masabi mo sa gagawin natin training ngayon?
So what's up?
Eh, kasama ko nga pala sila Andre, si Kurt. Si Kurt. Ti-training kami. Ti-training kami guys. So, start muna tayo sa shooting muna. Five. Five each sides. Corner. Corner, middle, tapos corner. So guys, samahan nyo kami. Let's go! So guys, mag-start na kami. Malagay na yung mga cone. Let's go.
Boy, ayun oh. Pino King, tsaka Team M R, nag-uusap.
At dito sa point na to, nakakita ako ng bata na idol talaga yung Mavs. Naka-Pino jersey, naka-Pino mask siya. And nag-share ako sa kanya ng advice at inaya ko siya mag one on one. Bali dito na nag-start yung aming conversation at aming pagkakilala. Nag-start din ang one on one namin. Panoorin niyo at subaybayan. Let's go!
Ito. Miss. Miss.
Ikaw na bumoses, maririnig.
Okay, na ulit. Tuloy tayo sa bakbakan. Si Ryan Binitin, tinira ko.
Napapagod na ako. Wala na ako. Wala na. Da. Overrated. Overrated. Oo, sabi ko rin. Ano yung kaibigan ko? Ano siguro matalino yan sa mga ano, sa mga utak. Baka ulit-ulit na lang. Wala, yun lang naman, di ba?
Ano yun?
Bagong kabanata nga daw yun. Masya, hindi, parang sin ano sinabi nung babae, boy, ano, parang nagkaka...
Madali lang mag-sorry. Masyadong ano
Hindi, ano yung sinabi sa'yo? Hindi yung sinabi.
No, hindi ko na maalala.
Ang bobo naman nito.
Yan yan, Gigi.
Bobo yung sinabi na ano, yung sabi na parang sa time, ano sabi na, nagkakaroon siya ng responsibility. Di ba madali lang naman.
Ano ba sinabi ko? Ano ba? Ano ba sinabi ko?
Oo, ang dali lang nung sabihin yun eh, no?
Kaya naramdaman ko
Baka humarap.
Feeling ko na pressure. Yung ganun. Parang, oo.
Oo. Madali lang naman yun, di ba? Parang mag-sorry ka na ganun sana sinabi.
Siguro, parang ano, parang naisip na na ako.
Oo.
Simula eh.
Anong mali sa English? Putay na rin naman ganun. <laughs> Tayo Ano yung
Ay, hindi, ano yung sinabi ko nung ano sa English? Hindi, may sinabi ako dati yung capacity.
Oo, ay na capacity yung capability. Naging capacity ang puta.
Ano, ano yung, ano yung capacity? Dapat ano yung other term na sinabi? Dapat capability. Ah, capability. Wala namang may mali ba sa English?
Kaya ganun.
Yun nga.
Nag
Hindi naman po, hindi kasi nagbigay din naman siya ng tanga, nagbigay din naman siya ng ano.
Wala naman. Hindi, huwag ka sabihin na, nag, yung, yung pa lang yung sa sinabi niya na, hindi, yung sa sinabi niya na ano, na parang nagkakaroon ako ng obligasyon.
Kasi kapag pinapatunayan mo tapos di mo naman kaya.
Ng shot, ganyan. Sira na agad, Dre. Ayun, sa ibabaw. Bilis naman.
Puta, nilupa ako eh.
Ay, no? Ang inaano yan. Kontra, tinetest yan mga yan. Mga buhangin, sarap.
Oo.
Eh?
Oo, di ba? Panoorin mo kasi pag ano.
Gago, ba't na ganyan agad?
No? Baka may defect. Factory defect.
Baka dumi lang.
Hindi dumi.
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 Gago.
Ngayon ang tumayo sa akin ngayon.
Oo nga, tanga mo. Ginagawa ko. Puta yan, magkano yan? five K?
Hindi,
Oo.
Ang depensa kasi ni Alvin, matangkad. Kaya, sinusuot niya yung buong katawan niya, hindi ka na makakarating.
Puta yan, nagda-dive pa demonyo eh.
Bakit? Nanonood lang.
Papamatay ka, Ray?
Kanina nga may
Ganda kasi, tsaka matangkad. Yun ang hinahanap ko sa talino.
Ay, wey, maganda.
Five nine. Oo, ganda.
Cut and kabats ka na K P.
chill lang muna kasi, no, body, no.
twenty-one, twenty-one lang.
Ay, sakto sa'yo, K C ka rin naman.
Parang sinasabi niya kasi doon na naman siya nagpo-focus. Di ba mali yun, body, body.
Di nga ganun, tanga.
Siyempre, focus ka pa rin sa gagawin mo, hindi yung, di ba?
Ikaw ba? Oh, busy siya. Busy siya, alam mo.
Yung priorities, oh, di ba? Yun na nga busy siya eh, di ba?
Alam mo may akad siya, di ba? Pero puta, nabukas yung mobile light.
O, tas kaka, kaka, i-chat-chat mo, oh.
Nagchat-chat kami, nag-uusap kami, di ba? Gumawa rin siya ng paraan.
Oh.
Oh.
Oo.
Siyempre parang okay pala kami, di ba? Parang patch na kami dalawa.
Nagbigay lang, nagbigay pa din naman siya ng time eh. Kung ayaw naman agad nun, kung ayaw naman agad nun, hindi naman kaya makipag-usap yun.
Oo. Oo.
Una pa lang, di ba?
Kung anong ayaw niya.
Ako rin, may potential ako.
So guys, naputukan tayo ng ano ngayon? Ng anong tawag dito? Cheekbone? O nung basta naputukan tayo sa mukha.
Ba ng
Ah, nagkaroon tayo ng ano, two v two kanina. Hindi na natin na-vlog kasi pinagbawal dun sa court eh. So, bali, yung kanina lang yung one on one, i-upload ko na lang. So guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. Suportahan nyo ako. Hanggang sa muli, paalam!
Hanggang sa muli mga bata!
Bata, paalam!